All right, let's get into Genesis 7, verses 1 to 5, and break it down. Plain and simple. God tells Noah, "Come, thou and all thy house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation." Notice, it's not because Noah was perfect or sinless. He just believed God. That's what made him righteous in God's eyes. His family, they got in because they followed Noah's faith, not because of their own goodness. Then God gives Noah instructions. Take 7 pairs of every clean animal, the ones that could be sacrificed and eaten later, and just 1 pair of every unclean animal, the ones you couldn't eat or sacrifice. Why? Because after the flood, Noah would need clean animals for offerings and food. But you still need all the animals to keep creation going. God's got the details covered. He's not just wiping the slate clean. He's making sure there's a future. Next, God says, "For yet 7 days, and I will cause it to rain upon the earth, 40 days and 40 nights. And every living substance that I have made will I destroy from off the face of the earth." This is God's judgment. 40 days and nights of relentless rain. Not just a sprinkle, but a total reset. Why? Because humanity's wickedness had filled the earth. People ignored God, did whatever they wanted, and thought their own way was better. But Noah believed God's word, even when it sounded crazy. And verse 5, "And Noah did according unto all that the Lord commanded him." That's the punchline! Noah didn't argue, didn't delay, didn't try to negotiate. He just obeyed. That's faith in action. So what's the big takeaway? God's judgment is real, but so is his grace. The ark is a picture of Jesus. If you're inside, you're safe, no matter how bad the storm gets. If you trust your own way, you're outside, and judgment falls. Noah's story isn't about being good enough. It's about believing God and stepping into his rescue plan.
At sinabi ng Panginoon kay Noe, "Pumasok ka at ang buong sambahayan mo sa arko, sapagkat ikaw ay nakita kong matuwid sa harap ko sa salin ng henerasyong ito. Sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka sa iyo ng tigpito, ang lalaki at ang kanyang babae, at sa mga hayop na hindi malinis ay tigdadalawa, ang lalaki at ang kanyang babae. Sa mga ibon din sa himpapawid, 7 pares, lalaki at babae, upang mapanatiling buhi ang binhi sa ibabaw ng buong lupa. Sapagkat 7 araw pa, at magpapaulan ako sa lupa ng 40 araw at 40 gabi, at lilipulin ko ang bawat nilalang na aking ginawa mula sa balat ng lupa." At ginawa ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Panginoon. Genesis 7, 1-5, KJV.
Sige, pasukin natin ang Genesis Kabanata 7, 1 hanggang 5 at suriin natin ito, simple at malinaw. Sinabi ng Diyos kay Noe, "Pumasok ka at ang buong sambahayan mo sa arko, sapagkat ikaw ay nakita kong matuwid sa harap ko sa salin ng henerasyong ito." Pansinin, hindi dahil perpekto o walang kasalanan si Noe. Naniniwala lang siya sa Diyos, iyon ang nagpabanal sa kanya sa paningin ng Diyos. Ang kanyang pamilya, nakapasok sila dahil sinunod nila ang pananampalataya ni Noe, hindi dahil sa sarili nilang kabutihan. Pagkatapos ay nagbigay ang Diyos ng mga tagubilin kay Noe: kumuha ng pitong pares ng bawat malinis na hayop, ang mga maaring ihandog at kainin sa bandang huli, at tig-iisang pares lamang ng bawat maruming hayop, ang mga hindi mo maaring kainin o ihandog. Bakit? Dahil pagkatapos ng baha ay kailangan ni Noe ng malinis na mga hayop para sa mga handog at pagkain. Ngunit kailangan mo pa rin ang lahat ng mga hayop para patuloy na umiral ang paglikha. Sakop ng Panginoon ang lahat ng detalye. Hindi lang niya binubura ang lahat, tinitiyak niyang may kinabukasan. Susunod, sinabi ng Diyos, "Sapagkat 7 araw pa at papadala ako ng ulan sa lupa sa loob ng 40 araw at 40 gabi, at lilipulin ko ang bawat nilalang na aking ginawa mula sa balat ng lupa." Ito ang paghatol ng Diyos sa 40 araw at gabi nang walang tigil na ulan. Hindi lang isang ambon, kundi isang ganap na pagbabago. Bakit? Dahil napuno ng kasamaan ang sangkatauhan ng buong mundo. Binalewala ng mga tao ang Diyos, ginawa ang gusto nila at inisip na mas maganda ang sarili nilang paraan. Pero naniwala si Noe sa salita ng Diyos kahit parang nakakatawa ito. At ang bersikulo 5, at ginawa ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Panginoon. Iyon ang punchline. Hindi nakipagtalo si Noe, hindi nag-atubili, hindi nagtangkang makipagkasundo. Sumunod lang siya. Iyan ang pananampalataya sa gawa. Kaya anong malaking aral? Totoo ang paghatol ng Diyos, ngunit totoo rin ang kanyang biyaya. Ang arko ay larawan ni Jesus. Kung ikaw ay nasa loob, ligtas ka gaano man kalakas ang bagyo. Kung nagtitiwala ka sa sarili mong paraan, nasa labas ka at bababagsak ang paghatol. Ang kwento ni Noe ay hindi tungkol sa pagiging sapat. Ito ay tungkol sa pagtitiwala.
Sa Diyos at pagpasok sa kanyang plano ng pagliligtas.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.